Alam ko na alam nyo na sobrang mahal namin tong ginagawa namin. Kaya nga ganun kami ka-passionate eh. Lalong-lalo na sa mga aso o pusa na hindi pinalad. Pero minsan hindi talaga mawawala yung kaakibat na salitang pagod. Kasi syempre bukod dito sa ginagawa namin, may mga bagay pa kaming kailangan na gawin o responsibilidad. Kapag minsan, pag may mga pagkakataon na ganito, nakakakita kami. Tapos nagkataon na wala kaming dalang pagkain, wala kaming mabilhan. Alam niyo ba yung guilt na nararamdaman namin na aalis kami pero wala man lang kami naibigay sa kanila? Katulad ng aso na to. Alam niyo ba ilang beses na namin siya nakikita sa lugar na yan? Bali, lagi yan siya nakatambay sa harap ng isang school. Lagi akong umaamba na sabi ko papakainin ko siya. Pero minsan kapag ka nagkakataon na dumadaan kami dyan, nakakalimutan ko magdala o minsan nawawala sa utak ko talaga. Yung gustong-gusto mo siya tulungan pero hindi mo pa kaya. Kasi minsan natatabunan, sa dami rin talaga nire-rescue namin or tinutulungan, ginagawa sa buhay, na hindi mo na alam kung sino yung uunahin mo. Pero ayan, sobrang saya ko kasi nagawa na din namin siya mapakain. Nalungkot nga ako nung nabalitaan ko kasi nagkataon na nung pinakain namin siya nung huli, may nagpapakain din naman pala sa kanila. At sobrang saya namin kasi nga may mga tao rin pala na nakakapansin sa kanila bukod sa amin. Nalaman ko nga na kahit na wala naman siyang ginagawa, nakatambay lang siya doon. Tinataboy pa rin pala siya. O kaya kung minsan, kapag nakikita pala na pinapakain siya ng mga tao, sinasabi huwag daw pakainin doon sa harap. Naiintindihan ko pero at the same time, parang mali eh. Kasi pinapakain naman siya kapag walang mga estudyante. Tsaka syempre, nakakatambay lang naman siya doon kapag wala na talagang mga tao. Kasi naiilang din naman talaga sila kapag ka dinadaan-daanan sila. Kaya nung last time na pinakain namin siya, ang ginawa ko, doon ko talaga siya sa tabi pinakain. Kumbaga hindi doon sa mismong harap ng school. Kasi nga naisip ko mamaya kapag wala na kami o umalis na kami, bigla naman siyang itaboy o itapon yung pagkain niya. Kaya minake sure ko talaga na bago kami makaalis, eh, marami na siyang nakain o kumbaga busog na siya. Hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko eh. Kasi gustong-gusto ko siya tulungan. Pero sa mga ilang beses pa lang namin siya napakain, hindi pa kami ganun ka-close. Kasi syempre, hindi naman kami nagtatagal. Kumbaga talagang pag pumupunta kami doon, pinapakain lang namin siya, konting interaction, kaya hindi pa rin talaga namin makuha yung loob niya. Pero alam niyo yun, hanggang doon pa lang yung kaya namin. Kasi ang dami rin talaga namin pending, kumbaga ang dami namin kailangan pang tulungan, ayun lang. Pero sana dumating yung time na kapag ka nakaluwag-luwag na sa schedule, siya naman yung matulungan namin o masave namin.